Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Madalas kapag nagdarasal tayo ng banal na rosaryo, mabilis nating binabanggit ang huling bahagi na ito ng mga pangwakas na panalangin. Strongly beseech you that by meditating upon these mysteries of the Most Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise. Through Christ our Lord. Amen. Itong mga bahagi ito ng panalangin ay kadalasan hindi natin nabibigyang pansin, hindi naiintindihan. Ngunit malalim ang ibig sabihin ng bahaging ito. Pero bago natin paglalimin ang pagkakaintindi natin dito, alamin muna natin ang mga misteryo ng banal na rosaryo. Kami po ang sakristan at katekista ng AcoMoAS. Halina't sama-sama tayong makinig sa munting katesismong ito.
Ang mga misteryong ito ng Banal na Rosaryo ay ginagamit upang maging mas malalim ang pagninilay natin sa buhay ni Hesus. Sa tuwing nagdarasal tayo ng Rosaryo, naglalakbay tayo sa buhay ni Hesus. Ito ang nagbibigay ng Christ-centered na katangian ng panalangin ito. Ngayon, sabay-sabay nating tahakin ang daang nilakaran ni Hesus dito sa mundo. Daraanan natin ang bawat isang misteryo at pag-uusapan kung ano ang mga pangyayari sa kanila. Simulan natin ito sa mga misteryo ng tuwa. Dinarasal ang mga misteryong ito tuwing araw ng Lunes at Sabado. Nakasentro ang mga misteryong ito sa pagkakatawang tao at kabataan ni Hesus. Una sa mga misteryong ito ay ang pagbati ng Anghel Gabriel sa mahal na Birheng Maria o the Annunciation. Dito bumaba ang Anghel Gabriel upang ipahayag ang mabuting balita sa Birheng Maria. Ikalawa ay ang pagdalaw ni Maria sa kanyang pinsan na si Elizabeth o the Visitation. Sa misteryong ito ay dinalaw ni Maria ang kanyang pinsan ayon na din sa sinabi ng Anghel Gabriel at upang makita kung tunay na nagdadalang tao din ito. Ikatlo ay ang kapanganakan ni Hesus o the Nativity. Dito ay pinagninilayan natin ang pagsilang kay Hesus, ang tagapagtubos. Sumunod dito ay ang paghahain sa templo ng sanggol na Hesus o the Presentation of the Temple, kung saan dinala ang sanggol na Hesus sa templo upang isagawa ang ritual ng paglilinis. Panghuli ay ang pagkakita kay Hesus sa templo ng Jerusalem o Finding in the Temple. Dito ay pinagninilayan natin ang pagkakahanap kay Hesus sa templo matapos siyang maiwan ng kanyang mga magulang.
Matapos ang mga misteryo ng tuwa, tutungo naman tayo sa mga misteryo ng liwanag na siyang dinarasal tuwing Huwebes. Ang mga misteryong ito ay naitatag lamang noong year two thousand two ni Saint Pope John Paul the Second sa kanyang liham apostolika, Rosarium Virginis Mariae, upang magkaroon ng pagdiriin sa pagiging Christ-centered ng Banal na Rosaryo. Kaya sila tinawag na misteryo ng liwanag dahil sa John chapter nine verse five, "While I am in the world, I am the light of the world." Una sa mga misteryong ito ay ang pagbibinyag kay Jesus sa Ilog Jordan o Baptism in the Jordan River, na kung saan pinagninilayan natin ang unang pagpapakita ni Jesus matapos ang kanyang hidden life. Sumunod dito ang pagpapahayag ng sarili ni Jesus sa kasalan sa Cana o the self-manifestation at the wedding of Cana. Dito ay makikita natin ang unang milagro ni Jesus. Ikatlo, ang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos o ang proclamation of the Kingdom of God. Dito, pinagninilayan natin ang mga sermon ni Jesus sa bundok ukol sa pagbabagong buhay. Sunod ay ang pagbabagong anyo ni Jesus sa bundok Tabor o the Transfiguration on the Mount Tabor. Sa misteryong ito, matatagpuan ang pagliliwanag ni Kristo at ang interaksyon niya sa pagitan ni Propeta Elias at Moises. Sa panghuli naman ay ang pagkatatag ng Banal na Eukaristiya o the Institution of the Holy Eucharist. Sa misteryong ito, pinagninilayan natin ang pagtatag ni Jesus sa sakramento ng Eukaristiya, na mas kilala natin ngayon bilang Banal na Misa.
Sumunod naman dito ang mga misteryo ng hapis. Ito ay dinarasal tuwing Martes at Biyernes. Umiikot ang mga ito sa pagpapakasakit at pagkamatay ni Kristo. Una sa kanila ang paghihirap ni Jesus sa halamanan o The Agony in the Garden. Dito makikita natin ang pananalangin ni Jesus sa hardin ng Gethsemane bago siya tumungo sa kanyang pagpapakasakit ay ang paghahampas kay Jesus habang nakagapos o the scourging at the pillar. Dito pinagninilayan natin ang bawat latay na tinanggap ni Jesus para sa atin. Sumunod dito ang pagpuputong ng koronang tinik kay Jesus o the crowning of thorns. Makikita natin dito ang isa pa sa mga hapis na dinanas ni Jesus para sa ikapagpapatawad ng ating mga sala. Pang-apat sa mga misteryo ng hapis ay ang pagpasan ni Jesus ng krus o the carrying of the cross, kung saan makikita natin ang mabigat na pasanin ni Jesus ng krus patungo sa bundok ng Kalbaryo. Panghuli ay ang pagpapako at pagkamatay ni Jesus sa krus o the crucifixion and death of Jesus on the cross. Dito, napagninilayan natin ang sakripisyo ni Jesus para sa sangkatauhan.
Matapos ang mga misteryo ng hapis, tutungo naman tayo sa mga misteryo ng luwalhati na siyang dinarasal tuwing araw ng Miyerkules at Linggo. Nakasentro ang mga misteryong ito sa tagumpay at kaluwalhatian ng Diyos. Una dito ay ang muling pagkabuhay ni Jesus or the Resurrection. Dito pinagninilayan natin ang pagkapanalo ni Jesus laban sa kamatayan at sa kasalanan. Sumunod ay ang pag-akyat ni Jesus sa langit o the Ascension, kung saan muling bumalik si Jesus sa piling ng Diyos Ama. Ikatlo ay ang pagbaba ng Espiritu Santo o the Descent of the Holy Spirit. Dito tinupad ni Jesus ang pangakong hindi niya tayo iiwang mag-isa. Ikaapat ay ang pag-akyat ni Birheng Maria sa kalangitan o the Assumption. Ipinakikita dito ang kaluwalhatian taglay ng Ina ng Diyos. At panghuli ay ang koronasyon ni Maria bilang Reyna ng Langit at Lupa or the Coronation. Dito pinahahalagahan natin si Maria bilang ina ni Jesus, ang hari ng buong sanlibutan.
Kaibigan, kung nais mo pang mas makilala si Jesus
at mas mapalalim ang relasyon mo sa Kanya,
Tara na!
Tara na!
Tara na!
Tara na!
Halika na at samahan kami sa oratorio ni Don Bosco
tuwing araw ng Linggo, one o'clock ng tanghali
hanggang ikaapat at kalahati ng hapon. I-like, i-like,
I-like,
I-like,
I-like mo din ang page na ito para updated ka sa mga iba pang kaganapan.
Bukas ang paanyayang ito sa lahat ng kabataang Katoliko. Tara na!
Tara na!
Tara na!
Tara na! At sama-samang maglingkod sa Diyos may galak.
ng